Tanong ni Ask Michael.
Okay, sa video na to, magtatanong naman tayo kasi lagi tayong nagbibigay ng tutorial. Yan, sa tutorial, kung ano yung specific na trouble, yun yung ginagawa natin. Okay? Ngayon, magtatanong tayo, okay? Para sa lahat ng mga magko-comment sa baba, yan, sa lahat ng magko-comment, magkaroon kayo ng idea sa mga magbabasa, magkaroon kayo ng idea na ganito pala yung problema, okay? Iba-iba kasi yung possible na mangyayari kapag ganito yung na-encounter nyo. Okay? Sasagutin natin to, hindi ko malaman kung part 2 o part 2 ng video na to. Okay, part 2 ng video na to. Ngayon, question, magko-question muna tayo. Yung part 2 nito is yung answer, okay? Pero bago yun, sa question natin, makakakuha na tayong idea agad sa mga magko-comment sa baba. Kasi iba-iba yung trouble na pwedeng mangyari sa ganitong problema. Okay, start na natin yung ating tanong. Etong motor na to is hard starting. Okay? Ngayon, kung sakaling umandar naman siya, medyo nag-iiba-iba yung minor, tapos tataas, bababa, tataas, bababa. Tapos kapag nirev mo, tataas siya, tapos matagal siyang bumaba. Okay? Pag bumaba naman yung minor, parang medyo palyado. Okay? Yan yung tanong natin sa video na to. Okay? I-start natin yung motor para malaman nyo kung ano yung isasagot nyo. Okay? Sa mga magko-comment, magkakaroon kayo ng idea. Okay? Maraming salamat din sa mga magko-comment na yun, sa mga unang magko-comment, sa mga may idea about sa problem na to. Okay? Start na natin. Okay? Wala siyang minor. Okay, wala siyang minor. Tapos, pakinggan nyo pa ulit. Papaandarin pa natin. Okay. Narinig nyo yung andar ng starter. Yan, yan yung indication na hard starting. Okay, hard starting. Pinaandar ko lang to kanina. Pinaandar ko lang kaya kanina to, kaya medyo mabilis paandarin. Pero yung ganung tunog ng makina, ibig sabihin hard starting yun. Okay? Pag nirev mo, ang taas ng RPM niya, tapos ang bagal niyang bumaba. Tapos walang minor. Okay? Ngayon i-adjust naman natin yung minor para makita nyo kung talagang palyado siya.
Yan, kung mapapansin nyo, magaspang yung tunog niya. Okay. Parang ayan, paiba-iba yung menor. Ayan, maingay yung panggilid. Hindi mo malaman kung saan nanggagaling yung tunog. Ayan, tataas ulit yung menor. Ayan. Ayan. Sana marinig nyo yung tunog ng makina. Napakasama ng tunog. Okay. Bagong top overhaul to. Nakaset lahat. Pero may ginawa ko ditong konting twist. Okay, para pakita lang sa inyo na possible na ganito mangyari sa motor nyo. Hard starting, nawawala minor. Pag umandar, yung minor nyo, ang tagal mo ba? Pag binirit mo yung silinyador, ang tagal. Tas namamatay din yung makina. Okay? Yun yung tanong natin sa video na to. Yan, sana masagot nyo para magkaroon ng idea yung mga magbabasa din. Okay, maraming salamat.